Yan, mga insan, binisita na naman natin yung bahay na pinapagawa natin. Ang bilis, oh, may slab na. Oh. Kitang-kita mo na yung laki ng bahay. Pero maliit lang yan, mga insan. <laughs> Okay lang yan, basta may bahay. Malaki naman yung yard natin, oh. Yan. Makakapaglitsyon na ako niyan, oh. Laki, oh. Ganda na. Maganda nang tignan, mga insan, oh. Dito tayo. Yan, mga insan. Sige, mga insan, next time ulit, ah. God bless.